Kag sa number one, matapos ang anom ka bulan, mga apektado sang bulkanKanlaon sa La Carlota City kag LaCastellana ang nagsugod na biya sa mga eskwelahan nga nagserbe evacuation center. Ang mga nagapuyo sa gwa sang six kilometer danger zone sa La Carlota ang gintugutan na magpauli. Sa LaCastellana naman, mga apektado nga pumuluyo ang ginamat-amat na saylo sa mga covered court sang barangay. Yaring report. Hindi madula ang yuhom sa mga nawong sa mga gintugutan na nga magpauli sa ilang nga mga balay. Kaina sang aga, ginsuguran na ang pag-decamp o kung pagpapauli sa La Carlota City sang two hundred fifty-five ka pamilya o kung eight hundred eighty-seven ka persona nga nagapuyo sa mga lugar nga hindi nasakop sang six kilometer danger zone. Suno kay Mayor Rex Jalandoon, ini sila ang nagaayo naman kung pwede nga matugutan na sila balik sa ila nga mga puloy-an. Pathag ni Mayor Jalandoon, gin-evacuate ini sila sadto bangod sa problema sa accessibility bisan pa nga hindi sila sakop sang six kilometer danger zone. Ini sila ang gikan sa nagkalain-lain nga mga sityo sakop sang Barangay Araal, Hagimit kag Yubo. Suno sa alkalde, magluwas sa tarpaulin nga mapadala sa ila, wala na sang assistance pa nga mahatag sa ila sa karon kay nagahulat pa man ang L G U sang pag-abot sang assistance nga ila damlag pa ginpangayo kag naaprubahan na.
So, depende na sa ilang, ah, ilang sitwasyon sa babaw sa ilang pamalay kag kung ano ang ilang tangtanto. Kaya way ta kabalo, way mo sa ginpwersa mo, titi, karon kung wala atok balay mo, ano ka to? Kung i-build mo na, ikaw mag-decamp ka naman di. Wala gid ko assistance sila except ang tarp siguro mga fifteen meters per tarp per household lang. Kaya wala pa nag-abot ang kwarta sang gin-promise ang O C D eh. Mm-hmm. Supposedly amo tong housing assistance nga mahatag namon sa ila. Kaya wala na kami pundo dire. Except ang ina ang, ang i-sustain lang ang operation namon sa evacuation kay may nabilin pa kami.
sixty-four ka pamilya pa o kung two hundred thirty-two ka persona ang nabilin kag igasaylo sa main permanent evacuation center suno kay Angie Helongo, ang City Social Welfare and Development Officer sang La Carlota. Ginpatuman ang disinfection sa lugar nga salayluhan sa mga nabilin nga internally displaced individuals. Sa LaCastellana naman, una nga gindecamp ang mga nagatener sa Saint Vincent's High School. Suno kay D R R M Head John De Asis, one hundred fifty families o kung four hundred sixty ka persona ang ginsaylo sa covered court sang Barangay Mansalanao. Amat-amaton ang pagsaylo sa mga evacuees sa eskwelahan padulong sa mga salayluhan nila nga covered court sa mga kabaranggayan. Ang tanan nga nabilin sa mga evacuation center sa LaCastellana, mga nagapuyo sakop na sang six kilometer danger zone. Suno kay De Asis, one thousand three hundred twenty-nine ka pamilya o kung four thousand two hundred ten ka persona ang kabilugan nila nga sayluhon.
Sa mga barangay covered court nila.
When, sir, ma-start, sir?
Ah, this day, ma'am.
Ah, today.
Ah, ma'am.
Oh, ano na kadamo sila, sir?
Ah, sa subong one fifty individuals ka, ah, families, kag four sixty individuals, barangay man sa Lanao.
Ah, so amat-amat.
Yes, ma'am, ah, per day lang kay may allotted time man.
Oo. Ang pagbiya sa mga eskwelahan nga nagaserbe nga evacuation center kabahin sang compliance nga kinahanglan mabakante na ang mga classrooms para sa pagbukas sang klase. Amat-amat pa man ang pagbiya, labing ginaabi-abi sang DepEd ang tikang para man mahatagan sang ligwa ang mga kabataan, labi na ang paghiwat sa face-to-face classes.
Dako gid na ano siya na bulig sa mga especially sa mga estudyante. Ta kay ti kabudlay gid man niya sa distance learning for them. Uh, kaya this time kung may face to face at least magiyahan na gid sila kag mag, ano ang ilang nga pagtuon.
Sa Lunes na magasugod ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan.